Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So ngayon mga kapatid, magbabahagi lang po tayo ng konting kaalaman sa mga tao na gustong mag-alay ng kurban o udhiya sa Eidhul-Adha, na mayroon pong ipinagbabawal sa inyo kapag kayo po ay uh, uh, plano po na magkatay ng udhiya o ng kurban sa Eidhul-Adha. Sabi kasi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, "Idha ra'aytum hilala dhil hijjati wa arada ahadukum ayudahi falyamsik an sya'rihi wa adfarihi." Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, kapag nakita na ninyo ang buwan ng Dhul Hijjah, ibig sabihin pag pumasok na daw yung buwan ng Dhul Hijjah at nakita na yung buwan nito, at ninais ng isa sa inyo na mag-alay ng udhiya sa Eidhul-Adha, ay bawal na po sa kanya na magputol ng kuko at magbunot ng buhok sa anumang parte ng kanyang katawan. Sa ibang hadith, fala ya'khudanna min sya'rihi wa adfarihi syai'a hatta yudahhi. Uh, sa ibang hadith, hindi ka na pwedeng magbunot ng anumang buhok sa parte ng katawan mo o kaya ay kuko sa kamay at sa paa hanggat sa hindi mo pa naisasagawa ang pag-alay ng udhiya o ng kurban mo sa Eidhul-Adha. Sa ibang hadith ay uh, pati ang balat, wa bashratihi wa bash, wa bashratihi shay'a. Ibig sabihin sa ibang hadith ay pati ang balat ay bawal kang magtanggal ng balat sa katawan mo. So tatlo yung ipinagbabawal sa iyo. Ang pag uh, bunot ng buhok sa anumang parte ng katawan, hindi ka pwede magpagupit, hindi ka pwede magbunot, hindi ka pwede magputol ng kuko, at hindi ka pwede magtanggal ng, ng uh, balat sa katawan mo. Pag natanggal mo, mayroon bang fidya, mayroon bang kapalit? Katulad halimbawa, pag sa nag-hajj, mayroon siyang fidya. Uh, may bayo, pag nakabayulit sila, pwede makapag-fasting ng three days o makapag-alay ng tupa. Dito walang fidya, ang obligado lang sa iyo ay magbalik loob sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ito lang po yung bawal sa iyo. Hindi, hindi naman bawal sa iyo magsuot ng anumang suot na may tahi o kaya magpabango, makipagtalik sa asawa kasi hindi ka naman nag-hajj. Ito ay bawal lang po sa sinumang mag-aalay ng udhiya o ng kurban sa Eidhul-Adha. Kaya kung may kambing ka na o nagplano ka na, meron ka ng baka nakakatayin, ay iwasan mo na na magputol ng kuko sa loob ng mga araw na hindi ka pa makapag-alay ng tupa o kambing. So ito po ay konting kaalaman sa mga taong mag-aalay po ng udhiya sa Eidhul-Adha. Ikaw lang po yung uh, napagbawalan at hindi po kasama ang uh, pamilya mo na isasama mo sa intention mo na sa iaalay mo na tupa o kambing o baka o kalabaw. So yan lang po mga kapatid, naway maiwasan ng mga tao ito, ng mga kapatiran natin na nagnanais na mag-alay o meron silang iaalay na udhiya o kurban sa Eidhul-Adha, kasi pinagbawal po ito ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.